Hi guys! Welcome back to my another vlog, my another video. Ito nga, nagbukas ako sa ref. Hinahanap ko yung kalahating onion dito kasi may onion ako na natira kahapon. Ay, ito na nga siya. Tapos medyo magulo yung lagayan namin ng gulayan. Tapos yung luya nasa pinakailalim niya. Nahirapan din ako magdukot-dukot dyan kasi ang dami nga nakaharang. Tapos sabi kong ano, maggayat ako ng onion tsaka luya. Ito na rin yung alimasag na isasahog ko rin dito sa talbos ng ano, ng gabi. At babalatan ko muna yung ano, yung luya tsaka yung ano, yung onion. Tapos salang ko na. Lalagay ko na yung talbos ng gabi. Napanood ko rin to sa ibang ano, sa ibang vlogger na sa ibang ano, content na ginataan talbos siya. Tapos hindi ko rin alam kung anong tawag dito sa mga ano, sa mga probinsya. Basta may tawag sila dito, ginaya-gaya ko lang din. Tapos ayan na nga, nilagay ko na yung talbos ng gabi sa ano, sa lutuan. Tapos naglagay na rin ako ng ano din dito, ng luya. Tapos sunod ko na yung onion na medyo didiin-diin ko pa. Pero maluluto din yan siya mamaya. Mamaya, uunti na din yan pag naluto na. Tapos sabi ko, ano, mamaya pag kumulo na siya, nilagay ko na rin yung ano, yung pangalawang gata niya. Nilagyan ko na rin yun ng Magic Sarap. Saka, ayan, salt. Nilagyan ko na rin siya. Parang napaalat din yata dito. Pero hindi naman siya maalat nung nakain naman namin. At ito na nga. Ayan na, kumulo na siya. Kumulo na yung ano namin. Ayan na. Nilagay ko na yung alimasag. Nilagay ko na rin yung ano. Tapos tatakpan. Tatakpan natin siya. Tapos mamaya babalikan natin pag ano na siya. Medyo diin-diin ko lang ng konti. Mamaya balikan ko siya pag ano na siya, pag luto na yung alimasag. Luto naman siya. Ito na nga, binalikan ko na, binaliktad ko na at binuhos ko na yung pangalawang gata dito sa alimasag. Ayan na nga siya. Pina-ano ko na rin. Ay, hindi pala yung pangalawang gata. Yung nagkamali lang ako. Sorry. Tapos, ito pala yung ano, yung unang gata. Kasi yung unang sabaw kanina, yung pangalawang gata. Ito pala yung pangalawang, yung unang gata. Oh my God. Tapos, nagkamali-mali na. Tapos, ito na nga. Inantay ko na lang siya kumulo para mag-ready na. Kakain na rin kami. Pagkatapos namin kumain, yung baby din namin pakainin. Hi guys, ito voice message uli. Ito na nga, kakain na kami, nakaupo na yung asawa ko sa ano. Tapos sabi kong gano'n sa kanya, "Magtulong ka naman." Sabi niya, "Ikaw na, ako na lang daw lahat." Tapos sa ano, ito na nga, kakain na kami. Pasensya na kayo sa damit ko na lalaglag. Sa sobrang gutom ko, hindi ko na ano, hindi ko na natiis. Sabi kong gano'n sa kanya, "Hindi na ako magbibihis." Sabi kong gano'n. "Bahala na sila," sabi kong gano'n. Okay lang naman yan kasi nasa kami lang naman dito.
At hindi ko na rin kasi kinaya yung gutom ko, kaya hindi na ako nagbihis. Okay na naman yan, sabi kong ganun sa kanya. Hayaan mo na sila makakita. Hi guys, voice message uli. Patapos na rin ako kumain dito. Tapos ito nga, nag-ano na ako ng Pepsi. Sabi ko sa ganun sa ano, sa asawa ko ay pakakainin ko naman ng aming babyng makulit. Tapos sabi kong ganun sa kanya, na-prepare ko na rin yung pagkain ng baby namin. At ito na, eh, pagkatapos ko dito, papakainin ko na rin siya. Ito nga, inaantok na nga. Tapos inakusot na rin yung mata niya, yung daliri niya, pinapasok na rin niya sa bibig niya. Pero ayun na, pinakain ko na siya. Isang mabilis na kainan, mabilis naman kumain yung baby namin. Tuloy-tuloy na rin yung subo ko dyan. Kasi yung pagkain niya, lunok lang siya na ng lunok dyan. Ay, yun na nga, nagpakarga na sa daddy niya kasi katatapos na din kumain. Tapos ito, sabi kong ganun sa kanya, "Tatayo muna ako, titingin muna ako sa labas." Kasi nga may sinampay ako sa may ano, sa balcony. Sa gabi kami nagsasampay kasi para wala naman kasi makakita, no? Kasi pag gabi naman, pwede ka naman magsampay. Pero pag ano, araw, hindi ka pwede magsampay diyan. Kailangan pagdating ng umaga, yung sinampay mo, wala na. At ito na nga, walang naliligo sa baba, wala naman nag-aano, wala man nagsiswimming, wala talaga. Malinis yung swimming pool, walang katao-tao. Thank you!